Luto na po diay ta karon kay manhit akong mga amiga.
Wala sa plano.
Wala ni sa plano ha, pero ana man jud na madayon man ang wala sa plano.
Luto pud ko rice.
<laughs> Luto po diay ko beef loaf.
Sarap.
Dala pud ni sa akong amiga nga gikan sa Pilipinas, pasalubong niya ba.
May
Dugay na jud kay ko wala pud nakakaon ani kay dili gyud ko gapalit ani dire kay mahalan kay ko ba. Tapos maghimo pud dayon ko og bread, Spanish bread para naa mi pangkape unya. Dayon naa pod ko'y sinigang nya. First time pud nako ni magluto og sinigang, lami man pud ay siya. Dayon kani day mga mao ni among mga naluto diri. Basta naay mga amiga saba jud kaning balay kay syempre chika-chika, tapos napay mga bata gadula, mao na.
Daddy.
Pero di ba mayroon din four ninety-nine?